Hello po mga kalaki, alas onse na po ng umaga mga kalaki. At syempre po, ang mga lucky numbers po natin ngayon ay ito po talaga naman po inaabangan nila. Kadami na po nagchat-chat sa akin, Sir Red, mag alas onse na po, mamimigay na po ba kayo ng mga lucky numbers? Yun po ang sinasabi nila. Kaya ito na po mga kalaki, huwag na po kayong mainip. Ito na po yung mga bagong sumadang mga lucky numbers po para po sa inyo mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Kunin mo na ang mga lucky numbers ngayon po. Alas onse po ng umaga mga kalaki. Ito, ito na po ano. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo mga kalaki? Siyempre, halika na. Kunin mo na mga kompletong mga lucky numbers natin ng mga six digit ha. Talagang ito po ay uh, uh, pag ibinigay namin sa iyo, huwag niyo pong bibitawan kaagad ha. Alagaan niyo po ng three days. Okay, nasa sa inyo po kung paano po pagtaya ang, ang gagawin niyo mga kalaki. Kaya eto na po ang mga lucky numbers natin. Umpisahan po natin sa abroad. Babagalan po po, opo. <laughs> May nagchat kanina, Sir Red, pabagal naman po. Okay po, para po sa iyo nanay, ito po ang ten digit lucky numbers abroad. Number twenty-three, number eighteen, number thirty-seven, number thirty-nine, number forty-four, number forty-five, number fifty-one, number fifty-six, number seventeen, number twelve. Okay, at syempre po mga kalaki, ito naman po ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers abroad mo ay number thirty-one, number thirty-eight, number thirty-three, number twenty-five, number twenty-seven, number nineteen, number six, at number twelve. At ito naman po ang seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers abroad mo ay number thirty-five, number fifteen, number twenty-six, number twenty-nine, number thirty-one, number twenty, at number eighteen. Okay. At ito naman po ang six digit lucky numbers one to twenty-nine. Pwede rin po dito ang one to twenty-five. Kaya ang six digit lucky numbers one to twenty-nine mo ay number twenty-three, number twenty, number seven, number eighteen, number five, at number thirteen. Ayan po yung six digit one to twenty-nine. At ito naman po ang six digit zero to nine. Okay? Ang six digit zero to nine mo ay number three, number one, number nine, number six, number zero, at number four. Ayan po mga kalaki ang six digit zero to nine. At syempre punta na po tayo sa, sa ito po, ano to? six digit, ah, hindi, five digit lucky numbers naman po. Okay? Ang five digit lucky numbers mo ay Pilipinas not abroad, pwede po ito. Number nineteen, number seventeen, number twenty-four, number thirty-six, at number thirty-eight. Ayan po yung five-digit lucky numbers. Punta na po tayo dito sa Pilipinas po, mga six-digit lucky numbers po, ang mga six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Ibibigay ko na po agad sa inyo yan. Pero bago po yan mga kalaki, sa mga bago po sa mga Facebook namin, sa mga vlog namin, sa mga gusto po makatanggap ng mga libreng lucky numbers araw-araw, hanapin po dyan sa Facebook nyo ang Red Parunquin. I-check nyo po ang followers. Tignan nyo po kung may three hundred fifteen thousand followers kami po yan. Meron po tayong second account, Red Parunquin po, na may fifty thousand followers na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin ni Lola Carmen. At meron po kaming Aris Gatchalian din na account. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook, okay? At syempre po mga kalaki, meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand four hundred followers. At syempre po TikTok. Meron po tayong TikTok. Ang followers po natin sa TikTok, four hundred twenty-two thousand followers mga kalaki. Ayan po yung mga legit na account po namin na pwede po kayo mag-request, humingi ng mga lucky numbers. Katulad po ng iba, mga na-replyan ko na po sila, nabigyan ko na po. Basta po nakita ko po na kayo po ay naka, naka-comment ng comment, share ng share ng video at nag-heart at lahat po naka-follow. Pag kayo po ay naka-follow, automatic po check nyo po ang inbox nyo sa spam message. Meron na po kayong lucky numbers na libre. O, di ba ganun po kadali mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Manunood ka lang, magfa-follow ka lang, may libreng lucky numbers ka na. Okay, tandaan nyo po, ang lucky numbers po namin libre, wala po itong bayad ha. Private consultation po ang, ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Kami po magbibigay sa inyo ng tatayaan mo sa loob ng three months. Wala naman po itong pilitan, okay? Kaya kung gusto mo mga kalaki, make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-members para legit na legit na ang kausap mo ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? So ayan na. Eto na po mga kalaki, ituloy na po natin ang ating mga lucky numbers. Ngayon pong alas onse ng umaga. Ito na po ang six-digit lucky number six forty-two, number sixteen, number twenty-seven, number twenty, number thirty-two, number thirty-five, at number thirty-eight. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, six forty-five, ito na po, number twenty-nine, number thirty, number five, number fourteen, number twenty-seven, at number thirty-eight. Ayan. At ito naman po ang six-digit six forty-nine. Ang six forty-nine, six-digit lucky numbers mo ay number thirty-one, number twenty-six, number twenty-seven, number thirty-three, number thirty-eight, at number thirty-nine. At ito naman po ang six-digit lucky number six fifty-five. Ang six fifty-five, six-digit lucky numbers mo ay number thirty-six, number thirty-eight, number forty, number twenty-one, Number fifteen, at number nine. At syempre, ito na po ang huli, ang six fifty-eight. Ito na po ang six fifty-eight six-digit lucky numbers mo ay number twenty-two, number thirty-five, number forty-one, number forty-three, number twenty-eight, at number nineteen. Ayan po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin na talaga naman po inaabangan natin tinututukan na. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po na aalagaan nyo ang numbers ng three days bago po natin palitan. Okay? At syempre po, ito paborito ng lahat ng shout out na. Shout out po tayo kay Dennis Danlaon. Hello po sa kay Kuya Dennis. Hello, hello po sa iyo. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po. At hello, Nay. Kamusta po? Ayan po mga kalaki. Maraming maraming salamat po sa panonood at suporta niyo po lagi sa akin. Family sa amin ni Lola Carmen, Family Danlaon po ng Pangasinan. Hello po. Maraming maraming salamat po. At syempre po, sa mga toda po ng mga tricycle driver po dyan sa Carmen Rosales City, Pangasinan din yan. Okay, sa may S M, mga toda dyan sa may S M. Hello po, maraming salamat po sa panonood at walang sawang pagsubaybay po sa amin. Merry Christmas po at Happy New Year po sa ating lahat mga kalaki. Suswertehin kayo ngayong December, ngayong Kapaskuhan. Good luck mga kalaki at ingat! At gusto ko mamaya magchat-chat ka sa akin na nanalo ka ha. Ganon yun!